Bangkay ng nawawalang lolo natagpuan sa ilog ng uh, Baggao, Cagayan. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Matapos ang ilang araw na paghahanap, natagpuan na sa wakas ang isang lolo na napaulat nawawala sa Baggao, Cagayan, subalit sa kasamang palad ay isa na itong malamig na bangkay. Ayon sa Baggao Municipal, uh, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office uh, na si Narciso Corpus, natag- natagpuan na ang bangkay ng lolo sa Pared River na nasa bahagi ng Barangay Taytay, Baggao, Cagayan. Ayon sa salaysay ng mga kaanak ng biktima, bago napaulat na mawawala ay posible na lumabas ito noong madaling araw ng Sabado, Oktubre twenty-five at nagtungo sa ilog. Ayon sa ulat, may nakita silang bakas ng pagkahulog sa ilog na maaaring naging sanhi ng pagkalunod ng biktima. Kaya naman na kaagad na nagsagawa ng search and rescue operation ang mga rescuer at hindi uh, tumigil at ang mga ito hanggang sa tuluyang uh, matagpuan ang katawan ng lolo. Samantala, napag-alaman naman na noong panahon ng uh, nangyari ang insidente ay mataas ng level ng tubig uh, sa ilog dahil sa naranasang mga pag-ulan dulot ni Bagyong Kristine. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pasimpilang may tulong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.